Yan guys, yung ano guys, shout out sa inyo ating lahat. Ito yung kuwan namin, kapilya. Nag-ano kami, nag-innovation. So iba kasi yung posisyon ng una, kaya ngayon ginawa namin ano, pinataas namin yung pinaka center post. Ayun guys, oh, matatapyas na yung A-type doon. So dati ito yung kalagayan niya. Maiksi lang siya noon. Tingnan nyo guys yung itsura niya, oh. Dati hanggang dyan lang yung ridge roll. Ngayon ganyan yung kalagayan niya noon, oh. So ngayon dinugtungan namin para pinaparehas na yung magkabilang side ng slope. Kaya naging ganyan na ngayon, oh. Ito na yung pinaka-center niya, oh. Pero, yan na ngayon. So hindi na itong ridge roll line, mali na, hindi na yan. Ito na yung pinaka ridge roll ngayon niya ngayon, oh. Ito na, ito na. So pag ganyan na siya hanggang doon. So 15 meters. 15 meters yung ano natin, church. 15 by 7, ay 15 by 8. 15 by 8 yung ano natin, yung building. Kaya ganyan siya ngayon. So ito na naman yung ano natin, new project natin. Ang bubong natin dito is long span rib type, chocolate brown yung kulay. So parang ganun sa kabila, oh, ganun ang bubong niya, oh, chocolate brown. So ganyan ganyan guys. So yan lang guys yung update ng trabaho natin, yung project natin. Hanggang dito na lang po. God bless sa ating lahat.